George. George. Ano, ha? Ano? Kaya mo pa ba? Gusto mo pa ba, ha? Sige pa!
Sam, ba't di ka sumasagot? Jericho, kasama mo ba si Sam? Ganun ba? O, o sige. O ganun. Okay.
Excuse me. Ah, I just wanna ask. May mga tao kasi dito na mukhang helper pero hindi naman pala. Just like Vivian. So I just wanna ask, um, are you a helper here? Pwedeng pakitapon?
Hindi ako helper dito. Ako ang balae ni Aurora, pero sige, tatapon ko na to para sa'yo.
Oh, so you're Mercy. You're the mother of that shameless baby killer. Si Samantha?
Ano sabi mo?
Sa makakagaan ng loob mo.
Ah, ganun ah. Pwes. George!
George!
Malaki ang mababawas sa sakit na nararamdaman ko kung mawawalan ka rin ng anak kagaya ko.
Ano sabi mo tungkol sa anak ko?
I'm sorry. Are you deaf? Uh, mahina ba yung pandinig mo? Uh, ang sabi ko...
Hindi ako bingi at hindi baby killer ang anak ko.
Oh my gosh! You are such a war freak! Sasampalin mo ko? You know, that's so basic.
Oh yes, Barry. She is a major war freak. But what do you expect from a cockroach raised in the slums?
Ang kapal ng mukha mo pumunta dito pagkatapos ng nangyari.
George, huwag mo akong sisihin sa nangyari. Aksidente yung nangyari.
Aksidente! Tinulak mo ako, pinatay mo ang baby ko, tapos sasabihin mo aksidente?
We both know what happened, George!
No!
George, nandun ako para humingi ng tawad sa'yo. Nandun ako para, para mag-sorry sa'yo.
But I already said no! Pero kinulit mo pa rin ako!
Dahil ayoko kitang sukuan. Ayokong sukuan yung pagkakaibigan natin, George.
But I already did! Sinukuan na kita, Samantha! Sinukuan ko na ang friendship natin!
No wonder ganun na lang ang ugali ni Samantha. Meron naman palang pinagmanahan.
Huwag niyong insultuhin ang anak ko. Mga hayop kayo. Hindi ko alam. Meron ka palang kakambal na kasing demonya mo.
Pareho kayo. Magara ang damit. Makinis, maganda. Pero kasing baho at kasing dumi ng imbornal ang mga pagkatao ninyo.
Dare you!
Ah!
Pero mapilit ka pa rin!